Good day, mga kagulong. Ngayong araw po, may katanungan ang isa nating kagulong kung required daw po bang lagyan ng car decals or sticker ng inDrive kapag babiyahe sa inDrive ang ating sasakyan. Kung ang tinutukoy niyo pong car decals or sticker ay yung nakikita niyo sa inyong mga screen, ang sagot po dyan is hindi po required lagyan ng car decals ang inyong mga sasakyan kapag mamamasada po or babiyahe sa inDrive. Nasa mga unit owners na po ang desisyon kung gusto pong palagyan ng inDrive decals or sticker ang kanilang mga sasakyan kapag babiyahe sa inDrive. Ang benefits po kasi kapag nagpalagay po ng inDrive decals sa inyong sasakyan ay makakatanggap po kayo ng 500 pesos activation bonus at makakatanggap po ng 2,000 pesos per month. 3 months po ang contract nito and pwede naman po i-renew kada 3 buwan basta maayos pa po ang condition ng sticker. Sa mga kagulong po nating interesadong magpakabit ng inDrive decals, punta lang po kayo sa inDrive office located sa second floor, Caswin Building, Timog Avenue, Quezon City. Bukas po ang opisina Monday to Friday, 9 a.m. to 5 p.m. Kailangan lang po dalhin ng mga requirements na ORCR, driver's license, saka yung prangkisa na PA or CPC. Shoutout din po sa OnGo Advertising para sa InDrive promotion na ito. Huwag din po natin kalimutan na i-like and follow ang ating mga Facebook pages para lagi po tayong updated. Drive safe, mga gulong. Ingat!